Grabe na itong, grabe na yung pinasok natin nito mga lods, no?
May beach yun dyan. Hindi tayo dyan bumaba.
Ayan, no? Nawabot na sa iyo sa kasagingan.
What is up mga Lods? Magandang araw sa inyo lahat. So for today's video ay magbe-breakfast kami sa tabing dagat. So naisipan namin mga Lodi dito sa Barangay Napsan dahil napakaganda ng dagat dito mga Lods. So papunta na nga kami mga Lodi, no? First time namin pumasok dito. Kaya hirap na hirap kami lahat. Di namin alam kung saan yung daanan papuntang dagat mga Lodi.
Pagbalik na lang.
Hmm?
Pagbalik na lang natin. Wala na akong sticker eh. Tama ba itong pinunta natin?
Hmm.
Ha?
Oo.
At dito na nga mga Lodi, buti na lang meron tayong followers na sumusunod dito sa atin at nagtanong tayo kung saan yung daan papuntang dagat mga Lods. At dahil nga hindi kami sigurado kung ito talaga yung daan na papuntang dagat na pupuntahan namin ngayon dito sa Barangay Napsan mga Lodi.
Para may sumusunod sa atin. Nadaan to kanina eh.
Maganda.
<laughs> Sabi ko na eh.
Nakilala agad.
<laughs> Sabi ko parang may sumusunod. <laughs>
Bibi, saan yung beach niya dito, Be?
Dito po, pababa.
Ay, yung sa kabila ba? Ay, ito.
Dito sa kabila.
Yung sa kabilang daanan?
Oh. Pero parehas na yan pag paikot doon.
Ah.
Pababa.
Mm. Basa.
Dos. Puerto.
Puerto. <laughs> Sa Puerto ka din?
Mamaya.
Mamaya.
Thank you sa sticker.
Ayun, may nagasunod. Picture tayo.
Sticker, sticker.
Sige, okay na yan. Kanina pa yung tumiting.
Nakilala ka agad eh.
Eh, hingi din yung isa na yan eh. Nakita ko na to sumilip eh. Dito, boss.
Kilala agad.
<laughs> Bakit? Nagapanghuli ba yan? Basa. Tara, picture tayo, picture.
Picture picture.
Ay, dito na ako ba?
Ah. Kita ba? Wala. Kasi.
Siya.
Ayan, okay na.
Okay, thank you.
Ito, diretso pa, ano?
Pag ganun po, kanan, tapos pagpababa pa kanan.
Okay.
Okay.
Dagat na yan. Sige, boss. Thank you.
At ayun mga Lodi, napagtanong tayo sa solid followers natin dito sa Barangay Napsan. Nakakatuwa lang mga Lods, no? Kahit saang sulok dito sa Puerto Princesa City ay kilala tayo. Kaya maraming maraming salamat sa mga solid sumusuporta sa Legendary T V mga Lods.
Grabe na itong, grabe na yung pinasok natin nito mga lods, no?
May beach yun dyan. Hindi tayo dyan bumaba.
Ayan, no? Nawabot na sa iyo sa kasagingan. Yung Pirelli na Angel scooter na gamit natin kahit saan pumapunta. Oh. Mapadagat yan, bundok, mabato. Laban yan yung ating Pirelli Angel scooter na gulong mga lods. Ayan, no? Tindahan.
Ah.
Wala yata.
Hmm.
May tindahan? Wala.
Sa baba na tayo. Sa baba na yan dyan.
Wala.
Ako, walang tuyo tayo.
Wala tayong mabili.
Yan, ay, tingnan mo tayo.
Saan?
Yan, yan. Meron na tayong tuyo. Walang dagat na yan.
Bili muna tayo ng toyo. Yun ang dagat mga lods, oh. Napansin nyo? So dyan tayo uh, magbe-breakfast. Eh, may dala naman kami pagkain dito.
Sofa?
Oo. Kalmado yung dagat dito sa Napsan mga lodi. Eh malit lang.
Isa lang? Isa lang? Dalawa?
Isa lang.
Isa lang po ng
Bili muna tayo ng suka, toyo, tsaka syempre pampatunaw, coke mga lods.
Mismo. Isa mismo lang?
Ano, dalawa?
Isa lang.
Picture yan.
Ah, meron po kaming dala. <clears throat> Ano si yung pants ko.
Ito na yung dagat. Ayan. Di ba? Medyo saktong laki lang yung bato na madadaanan. Kayang-kaya ni Onyx yan mga lods. Aray ko. Ay, may kubo-kubo oh. Pwede yan dyan?
Ubo.
Pwede yan? Ito lang yung motor.
Ano, ganun dyan.
Di Huwag na ibaba.
Oo, dyan lang. Sa kabila.
Dito lang.
Ayaw mo?
Dito lang yan siya. Doon oh.
Mainit?
Okay na yan. Silong natin si Onyx mga lods. So makiki silong lang tayo dito sa kubo mga lods. Eh wala naman din tao. So if ever na may maglapit sa atin na kung bawal, alis lang po tayo dito mga lods. So for the meantime mga lods, dito kami magbe-breakfast sa mismong dagat ng Napsan mga lods. Yeah. <clears throat> First time ko dito pumunta. Napakakalmada. Yun, sakto. Merong ano dito. Baka pwede naman.
Ha?